Hello mga kabusing, naa na sa ta karon diri mga kabusing. Balik sa ta sa atong agi mga kabusing. Balik ta sa to akong asa ta naglaag-laag. Sa una no, si Ganda lang ang nagalaag diri mga kabusing. Karon na naa na sa siya mga kauban mga kabusing no, ang iyang mga amigo, amigo, amiga. Na diri mga kabusing, iyang mga amiga ng mga kabusing ah, nagagilaag po niya diri sa may plaza sa Magpet, North Cotabato. Sige, atong suroyon na sad ang plaza sa Magpet mga kabusing. Mas nindot karon kay daghan og lights mga kabusing. Kaysa dati mga kabusing, wala gyud light light kung inyo makita sa atong video dati nga video mga kabusing. Oy, nag-blurred ang ako ang ano. Oh, tanawa nindot kaya ang stars mga kabusing no. Oh, nindot kayo. Mm, pagwapa pa jud siya. Oy. Samtang sila busy kayo sa ilahang pag picture picture mga kabusing. Ako ani busy pud ko sa ako ang pag uh, video video sa ilaha mga kabusing. Inana ang mga videographer ay char lang, dili bitaw dili man ko professional nga mga nga videographer. Kaya ako man ni mga kabusing, practice practice ni nani oh, pa-cute pa si gamay. So mo mo din ni mga iyang mga kauban mga kabusing uh, sa iyang mga katrabaho mga kabusing kaning uh, oh, napay cute nga bata diri, dili niya mga kauban ha, anak na si iyang kauban mga kabusing. So mga kabusing, naa ta diri mga kabusing ha. Ah, lipay-lipay og nag uh, pa picture picture sa kung asang mahimutang ang kini nga lugar mga kabusing. So diri na mga kabusing, kung makita ninyo, mm, anindot, anindot, akanindot kaayo mga kabusing. So inyo makita oh, naapay bata mga kabusing oh, naglaag di ba? Eh diri nga lugar, lugar ni siya sa mga gusto magpahulay-hulay o gusto makita ang view sa maanindot nga view. Dili man kaayo kuan nga nindot kaayo apan makita ninyo daghan pod og lights diri mga kabusing. Naa pa sila pa fountain fountain pa falls falls di ay mga fountain ba, falls falls na ilang ano um, na nindot kayo lang falls, na pa lights lights niyang falls mga kabusing. Kay gipalungan man jud niya og suga karon mga kabusing. Tanawa ninyo mga kabusing, palong ning suga ron taud-taud mga kabusing. Oh na gipalong ang suga oy. So palungan mi og suga, manguli na lang mi ani. So goodbye na mga kabusing. God bless all.